Isang matikas na corporate building sa Manila. Naglalakad si Lana ng may kumpiyansa sa lobby. Sa isang grandeng boardroom, nagmamalaki si Leo Corpus sa mga board members. Biglang bumukas ang pinto. Lahat ay nagulat nang pumasok si Lana. Nakita ang kanyang silver locket. Flashback, 8 months ago. Pinapahiya at pinatalsik si Lana bilang tagapaglilinis. Inakusaan siya ni Leo at ng kanyang pamilya kasama ang ina ni Miguel na nagnakaw ng kwintas. Walang nagawa si Miguel, nanonood lang. Bumalik sa kasalukuyan, nakaupo si Lana sa dulo ng mahabang mesa sa lugar ng chairman. Leo: "Anong ginagawa mo rito, basurera? Nagkamali ka ng silid." Lana: "Nandito ako para sa board meeting." Leo: "Board meeting? Ang isang katulad mo? Ako ang major shareholder." Board member 1, lalaking nakasalamin. "Ano?" Leo: "Imposible." Board member 2, babaeng executive? "Paanong nangyari ito? Sino ka ba talaga?" "Ako ang may-ari ng 55% ng Corpus Holdings." Ipinakita ni Lana ang mga dokumento sa screen. Natigilan si Leo, nawala ang kanyang ngisi. "Hindi, hindi ito totoo." Businessman, katabi ni Leo: "Napakalaking porsyento. Walang saysay ang mga papel na iyan. Paniguradong peke." "Ang mga dokumento ay lehitimo at mayroon pa akong isa pang sorpresa." Nagkatinginan ang mga board member, puno ng pagtataka. May isang nakatagong probisyon sa charter ng Corpus Holdings. Ipinakita ni Lana ang isang sinaunang dokumento, kumikinang ang kanyang silver locket. Ang Reyes family ang may huling say sa lahat ng desisyon. "Reyes? Anong pinagsasabi mo?" Board member 1, "Sino ang Reyes family?" Secretary: "Hindi ko pa narinig ang pangalang iyan." "Isa kang magnanakaw. Naaalala mo ba ang insidente ng kwintas? Dapat kang makulong." Lana: "Ang insidenteng iyon ay isang set-up." Ipinakita ni Lana ang lumang CCTV footage sa screen. Kitang-kita ang ina ni Leo na nagtatanim ng kwintas. "Hindi! Hindi totoo yan!" Leo: "Ma!" Board member 2, "Si Mrs. Corpus? Businessman, napakawalang hiya." Nanood si Dr. Miguel Santos sa footage, na puno ng pagsisisi. Sinubukan niyang lapitan si Lana pagkatapos ng meeting. "Lana, patawarin mo ako. Hindi ko alam." "Huli na ang lahat, Miguel." Malamig na lumakad si Lana. Iniwan si Miguel na nakatayo, malungkot.
Miguel sa sarili, "Ang tanga ko." Nagpatawad si Lana ng emergency board meeting. Pinangunahan niya ang pagbabago sa pamamahala. Para sa kapakanan ng kumpanya, kailangan ng pagbabago. Simula ngayon, tinatanggal ko sa posisyon ang mga sumusunod na executive. Executive 1, loyal kay Leo. Ano? Wala kang karapatan. Lana, mayroon ako at tinatanggal na rin kita. Executive 2, babaeng may edad. Sir Leo! Leo, galit. Lana, hindi mo ito magagawa. Nagawa ko na. Leo, hindi ko hahayaang sirain niya ang lahat. Kukunin natin ang Corpus Holdings pabalik. Kailangan nating gumawa ng mas matinding plano. I-frame up natin siya para sa corporate espionage. Tama, hindi niya ako kayang pabagsakin. Ang babaeng iyan ay mayabang, ngunit hindi niya kami kilala. Sa isang pampublikong pagtatanghal, nagulat si Leo at ang kanyang ina nang mag-play si Lana ng leaked recordings. Narito ang inyong bagong plano. Corporate espionage, hindi ba? Narinig ang boses ni Leo at ng kanyang ina sa recording, nagpaplano ng frame-up. Paano? Paano mo nakuha yan? Imposible! Reporter, babaeng veterana, napakawalang hiya. Reporter, lalaking baguhan, ibig sabihin, nagplano sila ng masama? Nagpupulong ang mga natitirang board member. Nahaharap ang Corpus Holdings sa malaking kaso at pagbagsak ng stock. Walang pag-asa, tuluyan ng babagsak ang kumpanya. Mayroon akong solusyon. Anong solusyon? Mukhang imposible na. Kailangan ko ng ganap na otoridad. Ibigay ninyo sa akin ang desisyon. Nagkatinginan ang mga board member, nag-aalangan ngunit umaasa. Isang malaking press conference sa isang prestihyosong hotel. Humarap si Leo sa media. Leo, ang babaeng ito ay sumisira sa aming kumpanya. Siya ang salarin. Reporter, babaeng veterana. Sir Corpus, paano niyo maipapaliwanag ang mga recordings? Iyon ay peke. Dinaya niya kami. Reporter, lalaking baguhan. Pero may ebidensya. Si Lana ang may pakana ng lahat. Humarap si Lana sa mga media. May dala siyang sinaunang selyo ng pamilya at legal na dokumento. Lana, hindi ko sinisira ang kumpanya. Ibinabalik ko lang ito sa tunay na may-ari. Nagpakita si Lana ng mga dokumento at isang selyo. Lana, ako si Lana Reyes, ang nawawalang tagapagmana ng Reyes Clan, ang tunay na nagtatag ng Corpus Holdings. Leo, imposible. Ang lolo ko, magnanakaw. Reporter babaeng veterana, napakalaking balita. Reporter lalaking baguhan. Ang Reyes Clan? Ipinakita sa screen ang mabilis na pagbagsak ng stock ng Corpus Holdings. Nahimatay ang ina ni Leo sa harap ng mga kamera. Babaeng veterana.
Bumagsak ang stock. Hindi, hindi ito mangyayari. Natulala si Leo, tuluyang nawalan ng pag-asa. Reporter lalaking baguhan. Tapos na ang Corpus Holdings. Lana, tinitigan si Leo. Ang trono na ninakaw mo ay bumalik na sa tunay na may-ari. Tapos na ang laro mo, Leo. Nakatutok ang mga kamera kay Leo, napahiya siya at tuluyang bumagsak sa sahig. Ang huling suntok! Tuluyan na siyang natalo. Mabilis na kinilala ang tagumpay ni Lana. Pinamahalaan niya ang Corpus Holdings at sinisimulan itong ayusin. Board member, may edad. Si Miss Lana Reyes ang magdadala sa atin sa bagong simula. Marami pa tayong aayusin. Nagpapalakpakan ang mga board member, puno ng pag-asa. Nilapitan ni Miguel si Lana. Miguel, patawarin mo ako. Mahal kita. Gusto kong ayusin ang lahat. Lana, tumingin sa kanya, may kaunting emosyon. Miguel, ang sakit ay malalim. Bigyan mo ako ng pagkakataon. Lana, hindi na madali ang lahat. Pero ang misyon ko ay hindi pa tapos. Isang shot ng kanyang silver locket. Mabilis na shot ng isang misteryosong figura sa malayo, may hawak ding kaparehong locket, nakatago ang mukha. Misteryosong boses. The true game has only just begun, heiress.